Yung mga kabuksing, mga solid na sports fans. Welcome back sa Double K T V, ang tambayan ng mga tunay na adik sa laban, kwento, at drama ng mundo ng boxing. Kung gusto mo ng real talk, solid breakdowns, at balitang walang paligoy-ligoy, dito ka na. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, click mo na yan. Dahil sa Double K T V, hindi ka maiiwan sa laban. Eto na mga idol, confirmed na. Lalaban ulit si Mark Magnifico Magsayo para sa isang title eliminator fight kontra sa knockout artist ng Mexico, si Eduardo Rocky Hernandez. Gaganapin to sa July nineteen bilang co-main event ng Pacquiao versus Barrios pay-per-view card sa Las Vegas, U S A. Grabe ang hype mga boss, dalawang high-risk fighters, parehong gutom sa world title. Si Magsayo, dating world champion sa one hundred twenty-six pounds, ngayoy full force sa one hundred thirty pounds. Gusto niyang patunayan na siya pa rin ang halimaw sa featherweight scene. Samantalang si Hernandez, known sa kanyang agresibong estilo at matitinding knockout wins, ay gustong dominahin ang division. Tale of the tape, Mark Magsayo twenty-six wins, dalawang losses, labimpitong K Os. Explosive, athletic, may killer instinct. Mula sa Team Freddie Roach at nagpakitang gilas na kontra sa mga top names. Ngayon, balik ulit siya sa big stage. Eduardo Hernandez thirty-four wins, dalawang losses, tatlumput isang K Os. Mataas ang knockout rate, pressure fighter. Delikado mula round isa hanggang labindalawa. Pero may kahinaan sa depensa at chin, kaya swak sa style ni Magsayo. Ang laban na to ay title eliminator. Ibig sabihin, ang mananalo ay halos sigurado na sa world title shot sa susunod na taon. Kaya todo ang preparation ni Magsayo para sa isa pang pag-angat sa kanyang career. Venue, Las Vegas, U S A. Date, July nineteen, twenty twenty-five. Undercard ng Pacquiao versus Barrios. Mga kabuksing, matagal-tagal na rin nating inantay ang pagbabalik ni Magsayo. Kaya sabay-sabay tayong sumuporta. I comment muna sa baba kung sino ang bet mong mananalo. At syempre, like, follow, at subscribe sa Double K T V. Para sa lahat ng laban, wala kang mamimiss.